Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem.
R I T, Riding in Tandem, R I T.
With me, R M, at sa episode na to, pag-usapan natin ang bagong-bagong labas ng Toyota, ang Toyota Tamaraw. Ano, ready na ba kayo? Tara na! Kaka-launch nga lang ng Toyota ng Tamaraw, no? Ang legendary name ng Toyota. Diyos ko, dati sobrang daming Tamaraw. Pwedeng pampamilya, pwedeng pang-service. So actually, very versatile kasi niya. Tapos diesel yung engine, tamang-tama dito sa atin kasi mataas. Tapos tama naman yung power. So kaya nga sikat na sikat yan dati. Pero alam niyo naman, medyo nawala. Pero ngayon, nagbabalik. <laughs> Pero sa pagbabalik niya ngayon, medyo kakaiba naman yung disenyo niya. So sa video na to, pag-uusapan lang natin yung launch tsaka yung mga specs ngayon ng Tamaraw at kung ano pa yung mga pwede mong gawin dito. So disclaimer lang muna tayo, no? Yung mga ilalabas natin mga B-roll na video nung ano nung launch. So ito yung mga nakaset up na ha. So syempre may mga ibang variants na i-discuss natin mamaya. So yun yung mga basic kasi yung makikita niyo sa video, no, mga nakamags na, may mga ilaw, accessories na kung ano-ano. At bago rin tayo magsimula, no, magpasalamat muna tayo sa sponsor ng ating video, ang P W D Philippines. Ito ang Atosport, the world's most innovative mobility scooter. Pwedeng itupi, pwedeng hilahin, pwedeng paghiwalayin. May leather seats at grips. Illuminated ang L C D dashboard. May mga ilaw for visibility at pwedeng lagyan ng armrest. Mabilis din itong i-assemble. May maximum speed na ten kilometers per hour. Shock absorbing at flat-free ang gulong. Mataas ang ground clearance. Naka-disc brakes. Pwede rin itong dalhin for land, sea, and air travel.
More than twenty kilometers na tuloy-tuloy ang kayang puntahan. Engineered with flair, designed with passion for performance. Be active, be free, be yourself. Atosport, moving life. Ang maganda rin dito sa Tamaraw, no, made in the Philippines for the Filipino. So ang daming nabigyan ng Toyota na trabaho sa mga Pilipino para magawa tong Tamaraw. So maganda pag sinuportahan natin, masusuportahan din natin yung mga kababayan natin na doon nagtatrabaho. O, di ba? Ayos, no? <laughs> Pag-usapan naman natin yung Tamaraw talaga, yung sasakyan. So yung exterior muna. Gustong-gusto ko siya kasi medyo boxy na muscular siya, no? Yung design niya kasi para sa akin nababagay sa panahon. Tapos yung likod niya, actually normal drop side, pero yung babang part kasi na panel, no, nakasarado, kaya ano, mas maganda sa mata, mas malinis tignan, hindi yung parang truck nakita mo lahat ng pangilalim. So ang ganda. Gustong gusto ko pa yung mismong shape ng pintuan kasi meron siyang mga lubog-lubog, tapos nakalagay dyan, Tamaraw, di ba? Iconic na iconic. Hindi rin magpapahuli yung interior kasi modern na rin siya, medyo boxy na industrial, rugged, na medyo papasa na nga rin to na pang off-road. Yung ibang model nga may orange-orange pa kaya sporty ng tignan. Pero yung iba kasi mga all black. At syempre ang panlaban ng Toyota dito, no? Dahil nga Toyota siya, <laughs> Tamaraw, pang matagalan, pang harabas, pang everything. Actually, transformer nga tong Tamaraw eh, kasi ang dami-dami mong pwedeng gawin sa kanya. Depende sa pangangailangan mo, depende sa pangangailangan ng business mo, depende kung ano talaga yung paggagamitan mo sa sasakyan, merong setup na pwedeng gawin sa kanya para bumagay doon. So, eto, isa-isahin natin yung mga sample ng Toyota. Una na dyan, no, pwede mo siyang gawing food truck. So, may part na nakabukas, tapos medyo mataas para makatayo ka sa loob. Tapos meron ding konting platform na pwedeng doon kakain yung mga customer mo. So, yun, para sa mga nagtitinda naman ng mga meat products or frozen products, no, pwede rin to na freezer na van. Pwede siyang medyo mataas para mas marami kang malagay. Tapos, importante doon, syempre, pwedeng lagyan siya ng freezer. So, kayang isupport nung makina yung freezer na ilalagay mo doon. Kung nagpupunta ka rin sa mga off-road, off-road, no, pwede rin naman to kasi rugged naman talaga yung pang-ilalim nito, tsaka durable talaga. Ang itsura niya, papasa nga ang four by four. Pero sa ngayon, no, hindi pa available yung four by four. Pero malay mo, yun feeling ko dadating yan.
Kung hindi ka naman nakokontento sa mga off-road, off-road lang, gusto mo talaga yung magstay, mag-overlanding, no? Pwede rin to kasi pwede mo nga gawing R V to. So, pwede kang maglagay ng kama, pwede kang maglagay ng kung ano man yung nasa isip mo, pwede mong ilagay dun sa likod. Kung gusto mo naman ng pangpormang pick-up lang, yung malinis tignan, gusto mong i-lower, lagyan ng rims, pwede rin yun. Sa government, pwede rin tong gamitin kasi pwede mo siyang i-convert sa ambulansya dahil nga sa sobrang laki ng likod, pwede mo talagang lagyan ng kama yun, tas yung mga equipments mo pang ospital. Pwede rin tong pang patrol van, no? Kasya dito kasi maluwag, maraming makakaupo. You know, sobrang daming pwedeng gawin dito sa Tamaraw. Endless ang possibility. Actually, nasa imagination mo na lang ang limitation mo. <laughs> Mas magaling kang mag-imagine, mas marami kang magagawa dito. Yung mga sinabi ko kanina, yun yung mga setup kasi na pwede mong gawin. So, ito yung mabibili mo talaga sa Toyota. So, unang-una dyan, pwede kang bumili ng drop side. Or pwede ka rin bumili ng utility van. So, yung utility van, yun yung parang ano, yung may upuan sa likod na may mga bintana, yun. Pwede ka rin bumili ng aluminum na cargo. So, aluminum na cargo, yun yung, syempre, yung aluminum lang yung likod, walang mga bintana. Usually, yung pang cargo nga. Maliban dun sa mga pilian ng katawan, no? Ah, meron din tong engine choice. So, meron silang available na diesel variant at saka gas variant. Pero ngayon, diesel variant pa lang yung available. So, meron silang automatic tsaka meron din silang manual. Ang makina nito, two point four liter na diesel. So, yung isa, yung automatic nila, six-speed automatic transmission. O, di ba? Ang galing, no? <laughs> Pangharabas mo, pero pwedeng six-speed automatic transmission. Tapos yung manual naman nila, five-speed manual transmission. Speaking naman dun sa gasoline variant, no? two liter gas engine naman siya. Kaso walang automatic dito, manual lang. Kaso yun nga, <laughs> para malinaw lang, hindi pa available ngayon, no? Inuuna pa lang muna yung diesel. Idadagdag ko lang dito kasi 'di ba pang business to. So ito naman yung bagong labas naman ngayon ng Toyota, no? Ah, hindi naman bagong labas, eh, dati naman na yung Toyota financing. Pero dito kasi sa Tamaraw, kung gagamitin mo sa pangnegosyo, meron silang mga options na ginawa na pwede mong sa pagbabayad ng Tamaraw. So for example dito, no, usually kasi pagka magda-down payment ka ng sasakyan, 'di ba, usually twenty percent. Pero dito kasi, no, sa Toyota financing, ang pinakamababa nila na down payment, ten percent. So syempre, 'di ba, sa mga businessman, ten percent lang yung bibigay mo, tas makakagora ka na, 'di ba? Kung gusto mo naman ng mas mahabang terms, no, pwede rin sa Toyota kasi syempre kung gusto mo mas mababa yung payment, pwede sa Toyota na up to seven years kasi usually, 'di ba, pagka kotse, three years to pay, five years to pay, one year to pay. Pero dito nga sa Tamaraw, may option yung Toyota financing na seven years to pay.
So, 'di ba, mas magaan lalo na kung nagbi-business ka, syempre, pera mo ipapaikot mo, no? So, konti-konti lang ibibigay mo sa kanila. At kung gusto mo rin, no, yung Toyota, meron din silang trade-in. So, any brand to ha, hindi lang Toyota, kahit anong brand, tumatanggap naman yung trade-in nila. Last but not the least, no, yung maintenance package kasi nila medyo matindi rin. Kasi 'di ba pagka magme-maintenance ka ng mga sasakyan ngayon, lalo na yung mga S U V na diesel, 'di ba, mga sampung libo, mahina, pero pataas pa yan. Pero dito nakakagulat, no, ang maintenance nila dun sa Tamaraw na diesel, as low as three thousand eight hundred pesos per P M S. Pero ano sila ha, every five thousand kilometers or six months na interval. Pero kahit na three thousand eight hundred. Tapos dun sa gasoline variant nila, three thousand one hundred pesos lang yung P M S. Ganun din ha, every five thousand kilometers. So kung gagamitin mo to na pang business, ayos na ayos kasi 'di ba, ah, pwedeng mababa lang yung bayad mo plus mababa pa yung maintenance mo, pasadong pasado. Bonus pa dyan, gwapo, versatile. So ang iniintay ko na lang dito, alam nyo kung ano, kung kailan natin matetest drive yan. <laughs> Kasi syempre, di ba, ang ganda. Actually, ang gaganda ng deals ng Toyota, ang ganda ng sasakyan, ang dami mong pwedeng gawin. Kaso, kamusta kayang imaneho? Well, abangan nyo na lang, no? Hopefully, makakuha tayo ng lend out ng Toyota Tamaraw. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Oh, next video na!
R I T, Riding in Tandem, R I T, Riding in Tandem, R I T, Riding in Tandem, siksik na impormasyon mula kay R M at Elaine. R I T, Riding in Tandem, R I T, Riding in Tandem, R I T, Riding in Tandem, siksik.